Guys, our video for today guys, no? Ayan, dito tayo ngayon sa Sarawat guys, no? Kaso dito lang tayo sa, siyempre sa medyo may kalayuan guys, kasi yung Sarawat guys ay ayan, no, sunog na. <laughs> Ayan. So yung mga kababayan natin guys, no, na laging napunta dito, na nag-happy-happyan guys, wala na. Ayan. So hindi tayo makakalapit guys, no? Galing ako dyan sa tabi, kaso medyo mahigpit sila, so hindi natin mapuntahan. So try natin guys na medyo makakalapit pa uli. Ayan guys, so hanap tayo ng paraan para makapunta dyan. Ayan guys. So ayan nga guys, no, medyo malapit na tayo. Ayan guys, pero siyempre hindi rin pa rin tayo makakalapit dyan guys, kasi siyempre ayan, sarado nga and sunog nga yung Sarawat. Ayan guys. So dito tayo, no. <laughs> Dumaan tayo dito sa may Bora Cafe guys. Ayan. At siyempre <laughs> naghanap kasi tayo ng way guys, no, papunta doon. <laughs> Hindi natin katigasan ng ulo eh, no. <laughs> Ayan. Dito tayo sa kabila, no. Ayan. So ayan guys, hindi talaga, halos naikot na natin. So hindi talaga natin malalapitan guys. So ayan. Kasi ang daming mga pulis na nakaabang. Ayan. So medyo mahirap pang pasukin. Ayan guys. Kasi delikado nga naman. Ayan guys. Tingnan nyo naman. Kita nyo naman yan guys. Kapal ng ano, kapal ng kanyang <laughs> ulap, usok. Ayan guys. Hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang guys yung ating nakuha ang video guys. <laughs> Hindi na natin kayang pasukin. Ayan yung Sarawat Mall. <laughs> Ayan, so talagang ano na siya, sunog na sunog na. Ayan guys. So yung mga lagi pumupunta dito guys, no, malulungkot na kayo at wala na tayong pasyalan dito guys. <laughs>